Mayroong customer, may pinatayo siyang mansyon. Napakalaki talaga ng bahay. Ang talagang bagay lang doon sa harapan ng bahay niya ay bonsai. So may nakapagturo sa kanya na puntahan mo doon sa ganun lugar, yung bonsai na meron doon. Kinausap ako ng parang landscaper. Sabi ko, hindi ko binebenta yan. Pero kung papalitan sa akin ng sasakyan na pick up, eh baka pumayag ako.
Mga kaibigan, isang uh, magandang araw ho sa ating lahat. Ito naman pong pag-uusapan natin ay tungkol po sa bonsai kasi marami pong nagtatanong uh, na may pira ba ho sa bonsai. Kayo na lang po ang magsasabi, kayo na lang po ang uh, uh, mag-ano sa iyong sarili kung may pira ba ho sa bonsai, mga kaibigan. Sapagkat po, kung iisipin ho natin yung one hundred square meter natin, yung three hundred square meter natin mga kaibigan, hindi ho tayo magkakapira doon ng uh, like say for example, for five years, pipira ba ho tayo doon ng mga three hundred to five hundred thousand? Kung ganun, di ba? So kayo na po ang uh, mag-assess if there is a money in the bonsai. Kasi marami na mga, mga expert dyan. Kasi dito sa ibang bansa mga kaibigan, ganito po ang sa kanila. Pina-farming po, oh, nagpa-farming po sila ng bonsai. In my life mga kaibigan, marami po akong collections. Mayroon akong mga vintage collections ng mga old, uh, mga, mga bagay-bagay dyan. Mayroon akong virtual, yung tinatawag natin sa stock market at saka crypto. At ito namang bonsai ho mga kaibigan. Ang dami po na collection ko dito. Nagtatanim rin ako. Kasi bonsai, it is called a direct affections to the nature from the word bon, meaning uh, shallow, no? In in Japan, shallow. In Sai, in meaning planting or cultivations. That is a refined uh, from the word pinjing and uh, in the Chinese, di ba? So sa ibang bansa mga kaibigan, ganito ho sa kanila, pina-farming po ang uh, bonsai mga kaibigan. Ito na yung uh, tinatawag nating magha-harvest na ho sila, ilalagay na sa pot, no? Yan po mga kaibigan, kung makikita ho ninyo yan. Yan po ang sa kanila, magiging ganito na yan pag inaalagaan na natin. Kasi yung bonsai, ang pag-aalaga ho nito mga kaibigan, para tayong nag-aalaga ng mga anak ho natin. Parang inaalagaan nyo natin na katumbas sa sarili ho natin, katumbas sa sariling pamilya ho natin mga kaibigan. If you want to do this hobby mga kaibigan, meaning kailangan ka ng uh, oras at uh, ka-attention dito. Kahit kunti lang mga kaibigan, hindi na ano po mga kaibigan, kasi uh, you plant for yung hindi maselan na mga mga puno ho mga kaibigan. At nakakatulong pa ho tayo kasi ako, uh, mayroon akong propagations uh, from different uh, cuttings, no mga kaibigan. Yo!